Okay, tayo lang po kayo para makita po kayo sa photo.
Closer po ah, closer. Ganun, dikit po kayo.
Okay.
Sige po.
Okay, tingin lang po dito sa harapan ng picture po.
Okay, tingin lang po. Ready, one. Mother, usog ka pa rito, di ka kita. Yan. Yan.
Mother, pasok ka, mother.
Ready, one.
Asan si baby? Where's the baby?
Okay, tingin po dito lahat. Ready, 1, 2, 3.
Asan? Ay, nakaupo sa likod.
Isa pa po.
Ma'am, yung anak niyo makikidnap.
1, 2, 3. Dali lang po, isa pa po.
Smile po. Baby, liga dito. Ikaw ang muse. Dito ka. Ikaw.
Okay.
One by with the baby.
Ready?
Baby hero, look here, camera.
Umuwi sa Pilipinas.
Yung iba siguro.
Ah, kayo hindi kayo nakaranas na asan.
<laughs> Oo, yung iba siguro.
Malayo ba kayo doon sa mismong binobomba?
Malapit din.
Ah, malapit din. So narinig niyo na yung sirena?
Maririnig mo talaga, oo.
Ngayon po, ano yun?
Makikita mo yung mga missiles na ano, nagsisiliparan.
Bago kayo umuwi ngayon, mayroon pa kayong napapansin na mga sirena o ano? So anong masasabi mo doon sa mga kababayan natin na nandun pa, ayaw pa umuwi?
Keep safe sa mga <laughs> kababayan na nandyan. <chuckles> Nasa inyo na kung gusto niyo na ring umuwi para makapiling yung mga pamilya niyo.
Anong pangalan niyo, ma'am?
Blenda Bragas.
Blenda Bragas.
Bragas.
Saan kayo sa atin?
Ilocos Sur po.
Ha?
Ilocos Sur.
Ilocos Sur. Malamang magbi-business na lang kayo.
Kami sa lugar kung asan ako. May mga shelter naman po doon.
Shelter. Ano bang inaalagaan niyo?
Eh, matanda po.
Pero ito, matagal niyo na inaalagaan to, no?
13 years.
13 years. So paano ho ang pagpaalam ninyo na aalis kayo?
Wala, kailangan na ako ng pamilya, sabi ko sa kanya.
Oo.
Kailangan ko nang umuwi. Natatakot na sila para sa akin. So, kailangan ko pagbigyan ng pamilya ko. Kaysa naman daw nasa box na akong uwi ng Pilipinas.
So, hindi ba sila hirap dahil wala na silang, wala ka na doon, wala na mag-aasikaso doon, parang gano'n.
Meron, meron.
Ah, mayroong ibang lahing pumalit sa'yo?
Meron din po kasi hindi naman lahat umuwi.
Ah,
Meron pa rin pong gustong magstay.
na Pilipino. So, ang sabi, tinaasan daw kayo ng sweldo para nakagrabing ano, na Pangyayari?
Po?
Ito lang ba ang pinakagrabeng pangyayari na ano kaya so anong balak niyo po?
Opo, ito lang. Ito lang. Mag-stay na, enough 14 years, mag-stay na sa pamilya kasi natatakot na rin pamilya ko eh.
So yung pamilya mo andito wala, kayo lang mag-isa ang nag ano doon?
Opo.
Pero umuwi naman kayo every
Every 2 years, umuwi.
2 years, oo. Ngayon po, ano pong experience niyo naranasan ngayon? Pwede mong
Kakaiba to ngayon kasi may mga ibang lahi nang nadamay.
Mm.
Not, kagaya noon na mga Israeli lang mga naglalaban. Pero ngayon, ano na, may mga nadamay ng ibang lahi.
Hmm.
Pinoy, mga Thailandese, marami nang nadadamay. Wala na silang ano, talagang bakbakan na talaga.
Hmm. Sa inyo, parang nanganib ba kayo doon kaya gusto niyo nang umuwi rito?
Oo naman po. Pero ano,
May dumating po tayong 42 individuals and isa pong bata na cute.
Mm. Mm. So pang-ilan na po ito, ma'am?
Ito po ika-6 na batch na po ng mga OFW who voluntary repatriated po galing Israel.
Mm. So mayroon pa ba tayong darating?
Naghihintay pa po tayo ng advisory sa ating embahada sa Israel para sa mga susunod na batch.
Mm. Mm. Ma'am, ilan na po lahat ang nakauwi galing ng Israel?
Sa total po ay nasa, batay po sa aming record, nasa 184 OFWs and 7 infants na po yung dumating. Ito po ay ika-6 na batch.
Mm. So itong pong mga dumating, ano po ang binibigay na tulong ng OWWA?
Sa OWWA po, meron po silang financial assistance na 50,000 pagdating. OWWA rin po ang nagbayad ng kanilang ticket para makauwi po sila sa Pilipinas. At pagdating nila dito, OWWA pa rin po yung magbibigay ng tulong para po mapamasahe po nila pabalik sa kanilang probinsya at hotel accommodation habang naghihintay ng flight nila.
Hmm. Hmm. Mm.
Bukod pa doon, pwede po silang mag-apply ng reintegration assistance sa regional OWWA offices po.
Mm. Mm. So paano ho kayo nakarating ng Israel 17 years ago?
Eh, nag-apply ako po, sir.
Mm.
Kasi dati naman ako na pulis.
Dati kang
Years.
ilang taon kayo nun?
43.
43 years old.
Yes, sir.
Mm. So nag-apply kayo sa caregiver?
Yes, sir. Nag-apply ako as a caregiver.
Mm. So 17 years, nasa ano na kayo ngayon?
Oo, sir. Eh, sa 60, 60.
60 La Union, pulis ka doon?
Eh, pulis ako doon, sir. Oh, nagretiro ako ng 20 years.
58. Oh.
Tagal-tagal na rin.
Tagal-tagal na. Pero kuya, anong matinding naramdaman mo na kaya nag-decide ka nang umuwi ngayon?
Eh, sa tatlong araw, sir, na ano, na nangyari ng ganyan na kaguluhan o gera, eh,
Mm.
Hmm.
Eh, magkakaiba-iba yung signal.
Mhm.
Pero pagka Hebrew ang sabi, Sibadom, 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 Sibadom.
Mhm. So, anong pakiramdam niyo 'pag may signal? Anong ginagawa niyo?
Pag may signal na ng gano'n, sir, automatically tatakbo ka doon sa shelter. Kasi parating na yun eh.
Hmm.
Magbibilang ka lang ng 1, 2, 3, 4, 5, babagsak na.
Boom. Hmm.
Boom!
So, dapat mabilis ka rin na sa ano.
Oo, sir, kasi bawat may bahay, may shelter, sir.
Hmm.
Ganon ang sitwasyon, ang mga bahay-bahay doon may taguan shelter.
Pero ito'y kwarto lang ito? Kwarto.
Isang bahay na yun, sir, isang bahay na yun.
Isang bahay.
Oo, may shelter talaga, sir. Ang shelter, dito ang tawag sa atin shelter, pero pa doon, mamad.
Mamad.
Oo, mamad. Yun ang sabi nila, alala din yung mga pamilya ko na gusto na akong umuwi.
Hmm.
Kaya nag-decide na akong umuwi kasi palala na palala talaga.
Mm.
Hindi gaya nung nakaraan na taon na after 2 days, eh, ceasefire na. Ito ay talagang dibdiban na talaga, sir, ang laban.
Mhm.
Rocket to rocket na, sir. Eh.
Raket na raket na.
Oo, hindi na biro yung ano, yung nangyayari doon.
Mm. Dun ba sa katabi niyong bahay mayroon bang mga tinamaan?
Ay marami, sir, kasi nawalaan pa kami ng tubig, sir, sa 3 araw, sir, wala kaming tubig eh.
Hmm.
Kasi tinamaan yung linya ng tubig, sir.
Mhm.
Kaya wala kaming tubig sa 3 araw, sir, wala kaming tubig. Kung ano yung laman ng ref mo, yun lang kakainin mo, hindi ka makakalabas. Wala kang makakain. Kasi ayaw ka palabasin kasi may terorista sa labas.
Mhm. Hmm, doon po sa bahay, ilan po kayo nakatira doon sa loob?
Eh, bali tatlo lang kami, sir.
Tatlo.
Yung employer ko at saka asawa ng employer ko.
Hmm. So, ito matagal mo nang inalagaan sila?
Eh, nakatapos din sila sa pag-aaral habang nandoon din ako.
Hmm. Mhm.
At saka napapaayos din yung mga dapat ipaayos.
Mhm.
Yun lang, sir.
Pero yung ano po, yung, nakabili ng ano, yung mga ari-arian, mga nakapundar naman po kayo?
Eh, mahirap naman no sabihin na wala, sir. Meron din, sir.
Ah, mayroon din.
Oo.
Mm. Ang sabi ng iba, ino-offeran daw ngayon ang mga Pilipino doon para malaking sweldo, para hindi umuwi. Totoo ba 'yon?
Eh, hindi ko alam yun, sir. Kasi wala pa kaming balita kasi nilikas kami, sir. Eh, wala kaming balita.
Hmm.
Pero sa mga ibang doon sa border, talagang inaayawan nila kasi malapit nga sa border eh. Eh, hindi ko alam yung sahod kung ino-offeran sila ng mas malaki.
Hmm.
Wala akong alam doon. Kung depende sa amo kasi yun, sir eh.
Hmm.
Sa ngayon na situation, hindi ko alam yun. Siguro malamang ganun kasi ayaw na nilang magtrabaho doon sa border yung mga iba eh. Ang sabi nila, ayaw ko na kasi kamamatay yung alaga ko, bago pa lang yung alaga ko.
Hmm. Mhm.
Kasi pag namatay naman yung alaga mo, pwede ka maghanap ng iba. Pag namatay, hanap ka ulit, ganun, sir.
Mhm. Hanap hanap ka ulit. So, ibig sabihin kapag ikaw ay nakatira na nandun ka na, walang nagkokontrol sa 'yong agency?
Eh, meron pa rin, sir, meron pa rin, sir, hanggat may visa ka.
Ah, mayroon pa ring agency. Ah.
Control ka pa rin ng agency.
Hmm. So itong Ito ay matindi yung takot nyo. Wala na kayong balak umuwi doon? Oh, bumalik doon?
Eh, palagay ko hindi na sir kasi panahon na rin na hindi na rin ako bumalik kasi eh, masyado nang lumala at saka matagal na ako doon. Eh, magpahinga na rin siguro.
Mhm.
Kaya ganun na ano, hindi na balakin bumalik pa.
Mhm.
Pwede siguro bumalik, magbisita lang.
Bisita na lang.
Oo.
Hmm. Pero kuya, anong mga naipundar mo habang nandun ka?
Eh, meron din na pundar sa pag-aaral ng bata, unang-una sa pag-aaral.
Umaabot yung bomba.
Hmm. So, ilang taon kayo nagtrabaho doon?
9 years.
9 years.
Ay, hindi, 6 years ako nag-work tas ano, 3 taon na akong tumigil sa work.
Bakit kayo tumigil?
Kasi may anak ako.
Ah, ilang taon na siya?
Kindergarten. 3 taon.
Ha?
3 taon po.
3 taon. Asan na yung father niya?
Andun pa po.
Anong father niya?
Opo.
Pilipino din?
Hindi po.
Ano?
Turkiano po.
Turkey?
Opo.
Ah, hindi Palestine.
Kuya, wag na.
<chuckles> Hmm. Hindi, natuwa lang ako ano yung anak mo kasama mo.
<laughs> Naiya? Ha? <laughs>
Hmm. So, anong balak niyo rito? Anong balak niyo?
Hmm? Mag-stay. Tas hindi na
Kailan balik niyo? Babalik kayo doon? Eh, paano yung ano niya?
pupunta dito.
Ha?
Pupunta po dito.
Ah, papunta na rin siya?
Opo. Kung saan akong pupunta. <laughs> Ah, hindi ko po alam.
Kailan?
Basta sabi niya punta daw po.
Ah, saan kayo sa atin? Saan?
Pangasinan.
Ah, Pangasinan. Anong pangalan niya?
Hmm?
Anong pangalan?
Almina.
Alvina? Ah, Almina.
Almina. Opo.
Kayo po, anong pangalan niyo?
Girly.
Girly.
Opo.
Ano apelyido niyo, Girly?
Palisok.
Ha? Palisok?
Palisok, opo.
Mayayaman yung Palisok sa Pangasinan.
Pangasinan?
Oo, saan ba yun? Saan ba siya?
Ay, magdilang anghel ka.
<laughs>
<laughs>
Hmm. Sige.